Happy Easter Sunday, everyone! Nandito tayo ngayon sa Embers Beach Resort sa San Joaquin, Iloilo. Tara, samahan niyo ako mag ipasyal ko kayo dito sa Embers Beach Resort. Dami mga salakyan. Meron sila dito mga cottage.
At dito naman ang ilang mga cottage, may mga
Meron ito nag-ihaw-ihaw.
aircon, mayroong electric fan lang. Iba't iba ang presyo ng mga cottage dito. Itong area, two five.
Jewel and tayo guys. Malipot ta. May ari man diri. Malibot ta kamo. Mga sulugbahan man di. Ang mga bahay kubo. Bahay kubo kaga maliit na cottage. Dahil Sunday ngayon, Easter Sunday, maraming tao dito sa beach. Ang daming tao. Ito, maliit na bahay kubo. Ito, kuwan lang.
At dito naman ang aming pwesto, one five. Ito naman ang aming sponsor, nagdala sa amin.
Oh, may bakante pa dito.
Dito pa guys, marami pang bakante dito sa gilid.
Wala pang tao, nakataas pa ang table.
seven hundred fifty daw ito.
May shower man di guys. Magsugba-sugba, mag-ihaw.
Marami din dito nag-ihaw-ihaw, nagdala ng mga isda, iba nag-barbecue ng manok.
May baon ka mga uling?
Kami naman dito nag-fried lumpia, nagsubang nag-ihaw ng
Magsugba-sugba, magprito sang lumpia.
Ang mas tigulang namin ang manglang.
Happy birthday,
saka birthday din ni
Happy birthday!
Obi!
Obi, ang aming kaibigan.
Happy birthday, happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday to you!
Ang dami naming dalang baon para hindi kami magutuman dito sa beach.
At syempre, nagpa-picture-picture muna ako para mayroon din akong remembrance dito sa Embers Beach Resorts. Ang sa niya, seven hundred. Ang labang lamisa, one five.
One five.
Atong may mga kwarto, Bahay Kubo, one four, may aircon na na siya.
Bahay Kubo. Ah, one four, one four. Hindi, electric fan lang.
Electric fan lang.
Tapos, ang Bahay Kubo, eight hundred.
eight hundred ang Bahay Kubo. Ano siya? seven hundred fifty.
seven hundred lang.
Ah, seven hundred. Ang mga ina siya, amo na upon na seven hundred.
Amo man, sara mara
Ah, kung bahay kubo nga gagmay, ah, itong bahay kubong gamay eight hundred. Ang may electric fan tag one five.
One five.
Okay. Ikaw ang caretaker.
Yes, ma'am.
Ah, sino ganang pangalan nimo, ma'am? Si Ma'am Elma ang caretaker dito sa Embers Beach.
Fatima. Thank you, gid.
Ini siya eight hundred. eight hundred fifty. Laba ang lamisa. Ito ang bahay kubo nga may electric fan lang, one oh five. one oh five. one oh five. seven hundred. one oh five. one oh five. Mayroon man dito nag-celebrate ng birthday sa kabilang cottage. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Anabel Vlog. Click the bell button para sunod kong video, ma-notify po kayo. Wala kaming diet-diet ngayong araw, guys, kasi maraming pagkain.